So, hello everyone.
So naghanap kami ng matatarget namin.
Nadi mi sa J B C karon no? Kay
Matatarget namin for today's video.
ano yun? Sige.
So hanapin natin yung mas maganda. Mas maganda. Kareo, kareo.
Eh, mas maganda.
Ikaw una, boy.
Sa may ako i-approach ani. Ay, mag-approach ko lucky. Sige.
Kanang kanang mga bayi, kanang bayi.
Ay, bayi sa ano bayi? Sige. Gisipon, manuon ko.
Dali, dali. Ah, naman sila yung mga lago po. Go po.
Mga vloggers ko na Jaime. Gita og target. Ay, kani siya, kani siya.
So nangi nangingita kami ng oh, okay.
Kini siya, boy. Kani siya, boy.
Kene. Hello.
Excuse me.
Pag tumingin ka, akin ka.
Nakay klase ron? Dere. Kanang pwede na may makakuan ka, Jot.
Ah, okay.
Masa year ni mo? Ay, ambi sa boy. Kaya tagla, boy.
Oh, ito na. Oh, sige.
Kanang palihog ko gawin sa mic.
Ano? <laughs>
<laughs> Masa year ni mo lang ga?
Second year.
Second year. Masa yung section?
two F A.
Course ni mo, si course.
B S B A Finman.
Finman. Ah, Finman daw siya, guys. Finman. <laughs> Nakay, nakay patanan ni mo lang ga. Kanang, kuan. Finman ka kano? Asay mas loyal, H R or Finman?
Finman, kay mas daghan na mi.
Ay, mas daghan.
<laughs> Daghan mi kanang daghan mi sa Finman kaysa H R.
Ay, okay, okay, okay. Nya, su- sugot mo na. Mas loyal daw ang Finman. <laughs> Asay mas loyal daw, Finman daw, Finman.
Finman.
Asa daw mas mal- mas lami mo dala?
Finman.
Uy.
Nganong Finman kay
Kanang Finman ang
ang lami mo dala. Ah?
<laughs>
Nganong lami mo dala ang Finman?
Ano, wala ko idea.
Eh, wala daw siya idea ga.
Boy, lahi po daw ako, boy.
Sige.
Iki na. Iki na. Iki na ka?
Yes, taken ako.
Oh, kuya, kuya, ako, alam sa akong partner, oy, oy, kayo.
Okay, okay lang, okay lang, ngayon. Okay lang.
Ay, okay lang daw, okay lang daw.
Okay, okay.
Okay lang daw. So, that's all for today. Yeah.